Magandang araw po at ngayon ay magha-harvest po tayo ng bangkuka o gabi. Ito ay 6 months na mahigit. At tatry natin kung may laman na ba talaga siya guys sa pagkatapos ng kalahating taon. So, tingnan natin ha. Uy. Okay. Unang laman niya, ang laki. Oh. Guys, mamaya titingnan natin, laki. Isa pa lang yun ha. Yan. Pangalawa guys. Pangalawa. Lalaki. Ngayon, malapit ng 1 kilo guys, yung isa. Ayan. Nakuha na. Pwede na siguro bunutin to. Hindi pa rin. Yun. Yun, nabunot na guys. No? Laki. Pangatlo. Eto guys, ang laki oh. Oh. Pangapat. Panglima. <laughs> Pang-anim. Ah, maliit na to. Ito. Ito pa guys, ang laki. Oh, pangwalo. Tingnan natin kung ilang kilo mamaya. Agoy. Meron pa, meron pa. Nasira. Oh, pangsyam. Oh, pang-10. Grabe. Ang dami. Meron pa dito. Oh. 11. Oh, ito ang laki. 12. Mamaya itanim ko rin yan guys para magkuhan uli. Ito ang kagandahan sa gabi. Pagka na ani mo, pwede mong ibalik. Pagkatapos ng kalahating taon, anihin mo na naman. So tingnan natin kung ilang kilo yung nakuha natin sa isang puno lang guys, no? Paano na lang kung isang taon to? So sige, tara natin. Pumunta na tayo at kumuha na tayo ng kiluhan at kinulo natin lahat ng ating nakuha sa isang puno ng gabi guys. At nakakuha tayo ng yan, 3 kilos mahigit. Sa loob lang ng kwan, sa isang puno ng gabi o bangkuka, San Fernando, Karlang, hindi ko alam kung anong tawag nyo dito guys na gabi. Pero sa isang puno lang nakakuha tayo ng 3 kilo mahigit.
At kapag ka nagmahal to, magkakahalaga ito ng mga 50 pag nagmahal, no? Oo. So, ngayon ay hindi pa masyadong mahal, pero pag hinarvest mo, kasi pwede mong hintay ito eh, pag nagmahal, at saka harvestin mo. Tapos, pag hinarvest mo ng mahal, ay, ako, malaki po rin po ang pwede pong ibigay po nito sa atin, guys. Ayan. So, parang investment lang na naghihintay ka. Ito actually ay yung puno na yun ay kalahating taon pa lang mahigit, no? So, kapag hihintayin mo ng isang taon, ako guys, itong mga ganito, ako, hahaba pa yun ng ganito kalalaki. Kaya, masasabi ko na kung saan ay pwede tayong, yan, magtanim ng gabi. So, gagamitin namin ito sa ulam ng mga bata. Isasahog namin sa ulam ng mga bata ngayong tanghali. So, yun lang. So, don't forget na kung saan ay paki-like na po ang ating pong video, ating pong channel, i-subscribe na po natin. Tulong niyo na po sa amin, guys. At maraming maraming salamat po.